Ayun na nga. Good morning, Otavi, Bulan, Sorsogon. Good morning, Philippines. Good morning, Earth. Good morning, world. Narito tayo ngayon sa dalampasigan ng Barangay Otavi. At dahil special non-working holiday sa buong Sorsogon sa pagdiriwang ng Kasanggayahan, kaya tayo ngayon muling naririto sa dalampasigan. At sakto, nataon na naman natin na low tide. Kaya as you can see, nakikita nyo yung dating mga bato na mula sa dating simbahan na nakatirik dito, na pag dumaan yung mga panahon, nawasak habang lumalaki yung tubig. So, halika, suyudin natin yung bakulod na sinasabi sa amin kapag low tide. So, kapag ganitong umaga, masarap maglakad-lakad dito. Lalo na damang-dama mo yung init ng araw. So, at the same time, exercise na din, walking. Sabi nga, sa napakalawak na lugar na ito, talagang pagpapawisan ka rin kahit papano. Yan. So, itong time na din na ito, dito dumarating yung mga mangingisda. Yan, mga galing sa laot. Kaya mapapansin ninyo may mga bangka na nakaparada na. Naghugas na sila ng kanilang mga lambat. At yung iba, mga pauwi pa lang din. Tulad nito ni Kuya Ruel. Ayan. So, may mga bata rin dito. Dito pala sina Dandan. Dito sina Dandan at si Matmat. Naliligo sila. O, kaway-kaway kayo sa camera. Ayan. So, saan kayo pupunta? Pauli na kamo? Ayan. So, maglalaro pa tong tatlong mga junakis na to. So, nakaka-miss din yung mga panahon ng kabataan, yung parang kami-kami lang din doon dati. Kapag low tide, ganito. Tapos kapag low tide, napapansin namin to. Ang gandang paglaruan ng mga ganito. Akala mo mga worm o mga uging-uging. O, di ba? So, lakas maka-throwback ng mga ganitong formation ng lupa. O, yan. So, ang daming alaala actually ng kabataan namin sa lugar na ito. Lalong-lalo na pag nakikita na namin yung bakulod. So, ang daming kaganapan noon. Naaalala ko pa, between Ilawod and Iraya, nagigirahan kami gamit ang binula-bola na mga baybay hali sa bakulod. Tapos nagrararabakan talaga. May maibi na lang pag mauli, may masumat sa ina, may natamaan. Ayan. At saka pag naandito ka sa bakulod, isa ito sa ginagawa mo. Ito, yung ginagawa ng mga batang to.
So, ayan, diba? So, iilan to sa mga ginagawa rin namin nung kabataan. Gumagawa kami ng mga castle.
Swimming pool.
Tulad nito. Ayan. So, si Matmat, inaanak ko. Si Dandan, pamangkin ko. Sino yung isa?
Ashley.
Si Ashley? Ah, si Ashley. Pero lalaki yung pangalan. Ayos ha. Ayun. Ayun. So, ayun. So, yun yung area na blinag ko nung nakaraan sa Pasulugan. At ito naman yung nasa banda namin ngayon. Yan, yun yung Ilawod. Ayan, okay? Ilawod. Tapos, ito ang Angas. Ayun, pinakadulo. At ito naman ang Pukdol. Ayun, galing ako dyan nung nakaraan. Ayan. So, mayroon din mga binatilyo dun, oh. Kumakaway sa ating camera. Ayan. So, hindi lang natin mahanap na sila. Ayan, kasi masyadong malayo. Ayan, okay? So, nakikita nyo sila. Pero ito yung mga tambayan madalas ng mga kabataan kapag ganitong low tide. So, meron din naman kapag high tide na, para time na para maligo. Ayun. So, napapansin nyo din yung dalawang binatilyo. Huhuli sila ng isda gamit yung lambat. Ayan. Okay? Ayan. So, iba pa din yung malapit ka talaga sa dagat. Kasi kahit papano, tipid na tipid yung may pang-ulam ka na kung may huli ka. Pero sabi nga nila, hindi sa lahat ng oras jackpot sa dagat. May mga time, o mostly, maraming time sa buhay ng mga mangingisda na zero, uuwi na walang-wala talaga sila. Yan. So may mga paparating na mga mangingisda rin. Ayan. Ayan. So iikutin ko yung camera para mas makita nyo yung kabuuan ng low tide, yung location na ito. Ayan. So as you can see guys, lalapitan ko yung mga binatilyong ito. So nagdidiskarte sila guys para pang ulam nila. Yan. Ito yung kilabot ng utabi. Yan. So sila yung mga siga na kahit talagang wala nang maiuulam, gagawin ng lahat para sa kanilang pamilya. Charot. <laughs> Yan. So tara, samahan nyo kami at ang ating team. Susuyudin natin yung pusod ng karagatan para humanap ng isdang mauulam ng kabataan. Ito po ang kapuso mo. Ay, hindi pala. Hindi pala tayo. Iba pala yun. <laughs> Okay. So guys, ayun. Pupunta na sila sa area na kung saan maghahanap sila ng... Ano ba hinahanap nila guys? So naghahanap sila guys ng guno. <laughs> Yan. So ito yung guys yung F4. Yan.
So, marahil yung mga kabataan namin may gumagawa rin ito. At ito yung proseso ng kanilang paglalambat para makahuli ng isda. So, itatrap nila yung isda. Yan. Tapos may tatakbo, tatalon, sisigaw ang pangalan mo. Yan. So, nagbabakasakali sila, guys, na baka mayroong buraw, tulingan, o kaya shark. <laughs> Yan. So, malinis pa yung kanilang lambat sa ngayon. So, maya-maya nito, aasahan natin na baka isang banyera na yung kanilang huli. Ayan. So, ayun. So, may, ayun. So, sino ini? Sino ini? So, aw. Kasano ka nag-abot? Ha? Kasano ka na?